Mataas ang posibilidad na mahalintulad ang kanilang bansa sa Russia kapag pinilit ni Xi Jinping na makipaggera sa Pilipinas.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi ng dating presidente ng China na mataas ang posibilidad na mahalintulad ang kanilang bansa sa Russia kapag pinilit ni Xi Jinping na makipaggera sa Pilipinas. Sinabi ni dating Chinese President Hu Jintao na hindi malayong mangyari sa China ang kinakaharap na problema ngayon ng Russia kapag pinilit ni President Xi Jinping na galawin ang kaalyado ng Estados Unidos sa Indo-Pacific. Pinayuhan ni Hu Jintao si President Xi Jinping sa isang closed-door meeting ng mga matataas na opisyal ng Chinese Communist Party na huwag nitong galawin ang Pilipinas pati na ang Taiwan dahil siguradong hindi ito palalampasin ng Estados Unidos. Sinabi naman ng ilang eksperto na malinaw na nababahala at kinakabahan ang dating Chinese President dahil sa mga ginagawang agresibong aksyon ngayon ng Chinese military sa West Philippine Sea na posibleng humantong sa isang malaking gulo. Iniulat ito matapos nangako ang gobyerno ng Pilipinas na hindi nito pababayaan ang Ayungin Shoal at ipagpapatuloy ang mga ginagawa nitong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa gitna ng pagiging agresibo ngayon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Binigyan diin ito ni National Security Advisor Eduardo Año noong mga nakaraang araw sa isang debate sa plenaryo ng Senado tungkol sa panukalang budget ng National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency. Inakusahan kamakailan ng gobyerno ng Pilipinas ang isang Chinese Coast Guard vessel ng paggamit at pagbobomba ng water cannon sa isang Philippine vessel na nagsasagawa ng isang resupply mission sa BRP Sierra Madre na matatagpuan sa Ayungin Shoal.
Sa isang pahayag, sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea, ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay agresibong hinaras at hinarang ang isang Philippine vessel sa pamamagitan ng pagsagawa ng mapanganib na maniobra sa pagtatangka nito na hadlangan ang ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ng Task Force ng Philippine Embassy sa Beijing ay agad na nagsampa ng diplomatic protest sa Chinese Foreign Ministry dahil sa insidente at sinabi ni Año na hindi sila matatakot sa mga ilegal na aksyon ng China Coast Guard. Sisiguraduhin din nila na ang rotation and resupply mission ay palaging magtatagumpay. Sinabi rin ni Año na mandato ng gobyerno na protektahan ang BRP Sierra Madre na kung saan ay nakasadsad sa Ayungin Shoal para magsilbing isang outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea at binigyan din rin niya na ang lugar ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, sa ibang mga ulat, nasa eksena ang Chinese People's Liberation Army Navy at nasa mataas na alerto nang maglunsad ang Amerika at Pilipinas ng magkasanib na pagpapatrolya sa West Philippine Sea na nagsimula noong Martes, kung saan ang presensya ng Chinese Navy ay nakahanda upang humadlang sa mga potensyal na provokasyon at ipakita ang mga kakayahan ng China na pangangalagaan ang pambansang soberanya at seguridad at interes sa dagat. Habang naglalayag ang mga barko kasama ang mga eroplano ng Amerika at Pilipinas, ang frigate naman ng China na Yuxing, nakaanib ng hukbong dagat ng PLA Southern Theater Command ay nagsagawa rin ng regular na pagpapatrolya sa mga karagatan sa South China Sea. Sinabi ni Senior Colonel John Julie na tagapagsalita ng command sa isang press release, hindi nagustuhan ng China ang ginawang pagpapatrolya ng Amerika at Pilipinas. Ayon sa China, sinabotahe umano ng hakbang ng Pilipinas ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon at nilabag ang diwa ng deklarasyon sa pag-uugali ng mga partido sa South China Sea.
Sinabi naman ni Chang Chuchi na isang Chinese naval expert na limitado lamang ang kakayahan ng Amerika at Pilipinas na nakadeploy sa Joint Patrol, habang ang presensya ng China sa panahon ng Joint Patrol ay nagsisilbing deterrent force at ipinapakita na ang China ay may kakayahan sa pangangalaga ng pambansang soberanya at seguridad at mga interes sa maritime. Sinabi ni Julie, sa panahong iyon ay mayroon silang nakadeploy sa lugar na dalawang Type 054A frigate Y-9 surveillance aircraft at mga fighter jet malapit sa lugar. Dagdag naman ni Chang, ang tanging tamang landas para sa Pilipinas ay bumalik sa pag-uusap at negosasyon sa China at lutasin ang mga alitan sa pamamagitan ng mapayapang paraan dahil kung gaano kagalit ang Pilipinas ay mas lalo silang galit sa pananabotahe daw ng Pilipinas. Sinabi sa report na nagalit umano ang China sa ginawang joint patrol ng Amerika at Pilipinas at lalong uminit ngayon dahil umarangkada na rin kahapon ang pinagsanib na puwersa ng Australia at Pilipinas sa isa pang joint patrol na isinagawa pa rin sa West Philippine Sea, kung saan nilahukan ito ng mga eroplano at barko, kabilang dito ang HMAS Toowoomba, isang P-8A Poseidon Maritime Surveillance Aircraft ng Royal Australian Navy. Sa Pilipinas naman ay ang BRP Gregorio del Pilar, BRP Davao del Sur at limang Philippine Air Force Surveillance Aircraft.